Isa na namang kapitan ng barangay ang nahuli sa buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 6 nitong Martes. Isa si Kapitan Militon Buico ng Barangay Anilao sa mga dumagdag sa listahan ng mga opisyal na nasangkot sa iligal na droga.
Gagamit lang.
Dugay ka nagagamit?
Hindi man gid. Drug sa lang occasionally.
Nakuha kay Buico ang 9 na sachet na hinihinalang shabu at ilang drug paraphernalia. Nanlaban pa raw ito sa mga otoridad ng hulihin. Dismayado naman ang PDEA sa dumaraming kaso ng pagkakasangkot ng mga opisyal sa iligal na droga.
Do masubo lang dapat sila gani ang akon partner pag subdue sang tanan ni pag neutralize ang tanan nga problem, tapos subong sila pa yung nagiging targets ko.
Patuloy naman ang pagmamanman ng PDEA sa iba't ibang mga barangay.
Ang ginamanmanan gida namon subong ara sa mga 20 kabilog siguro nga mga reports that involves directly barangay officials, no.
Ayon sa PDEA, mas pag-iigtingin pa nila ang kampanya laban sa illegal na droga, lalo pat ngayong papalapit na ang barangay election.